Ito na ang pagkakataon ko upang makuha ko ang brilyante ng lupa kay Amihan. Alam kong nasa kanya ang brilyante ng lupa. Pero paano ko ito kukunin? Alam ko na. Kailangan kong magpanggap bilang si Alena upang makuha ko ang brilyante na yon. Brilyante ng apoy! Inuutusan kita. Gawin mo akong Alena. Ngayon din!
Amihan, aking kapatid, ngayong nasa sayo na ang brilyante ni Danaya, anong balak mo dyan?
Gagamitin natin to sa tama, Alena, at hindi dapat ito makuha ni Hagorn.
Kailan ba babalik si Danaya? At bakit hindi niya dala yung brilyante niya? Eh mas kailangan niya yan para sa paglalakbay niya.
Ewan ko kung kailan siya babalik. Nagtataka nga ako kung bakit hindi niya dala yung brilyante.
Bakit siya naglakbay, aking kapatid? Ano bang kailangan niya dun?
Kailangan niyang hanapin ang tagapagligtas sa Encantadia.
Bakit naman siya naghahanap ng mga tagapagligtas? Eh nasa atin naman yung mga brilyante.
Hindi sapat ang mga brilyante natin upang kalabanin si Hagorn at ang tatlong bathaluman.
Oo nga no, hindi sapat ang ating mga brilyante para kalabanin si Hagorn at ang tatlong bathaluman. Sigurado ako na mahahanap ni Danaya ang tagapagligtas ng Encantadia.
Kaya manalig tayo sa kanya, Alena. Kaya ipagdasal natin siya kay Bathalumang Embre.
Sana magtagumpay siya sa kanyang paglalakbay. Ayun si Amihan. Pashnea! Andun si Alena.
Kailangan mo na magpahinga, Alena. Alam kong marami ka pang gagawin.
Sige, aking kapatid. Ayan, umalis na si Pashneyang Alena. Pagkakataon ko na to para makausap si Amihan upang makuha ko ang brilyante ni Danaya.
Ay, gandang brilyante.
Amihan! Andito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Ha? Ano? Di ba sabi ko magpapahinga ka na?
Ay, may nakalimutan pala ako kanina, aking kapatid. May kailangan pala ako sa'yo.
O ano yon?
Maaari ko bang hiramin ang brilyante ni Danaya? Kasi may pupuntahan ako. Kailangan ko ng dalawang brilyante.
Ano? Bakit mo hihiramin ang brilyante ni Danaya? Eh may brilyante ka na.
Para makasigurado ako, aking kapatid. Baka makasalubong ko at tatlong bataluman at saka si Hagorn.
Ah, ganun ba? O sige.
<laughs> Uto-uto ka talaga, Amihan. Uto-uto ka!
Pirena!
<laughs> Ngayong nasa sa akin na ang brilyante ni Danaya, magtatagumpay na kami ng aking amang si Hagorn! <laughs>
Bakit mo to ginawa sa amin, Pirena? Akala ko ba magkakapatid tayo?
Kahit kailan, hindi ko kayo tinuring na kapatid! Sarili nyo lang ang iniisip nyo!
Hindi yan totoo, Pirena! Minahal ka namin! Bakit ka na traidor? Bakit ka sumama kay Hagorn?
Dahil ama ko siya, Amihan! Ngayong nasa sa amin na ang dalawang brilyante, madali lang namin kayong matalo! Wawasakin namin ang buong Lireo at kami na maghahari sa buong Encantadia!
Hindi kayo magwawagay, Pirena!
Hindi kayo nakakasigurado! Sinaya! Babalikan ko kayo!
Nakuha ni Pirena yung brilyante ng lupa.
Okay lang yan, Amihan. At least hindi ka napahamak. Buti na lang dumating ako kaagad.
Ngunit lagot ako kay Danaya sapagkat nakuha ni Pirena yung brilyante.
Bakit mo naman binigay sa kanya? Bakit mo binigay sa ating kapatid na traidor?
Kasi nagpanggap siyang ikaw.
Ano? May kapangyarihan pala siya na mag-iba ng wangis?
Ngayon ko lang alam na may kakayahan pala siyang ganun.
Kailangan natin itong ipag-alam sa buong konseho na nakuha ni Pirena ang brilyante ni Danaya.
Aking ama, nasa akin ang brilyante ng lupa. Nagawa ko na ang iyong pinapagawa!
Magaling aking anak. Nagtagumpay ka sa iyong misyon. Wawasakin natin ang buong Encantadia. Ha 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 ha.
Queenie, maligo ka na dyan. Sarap ng tubig, oh.
Oo nga, Queenie. Bahala ka. Baka magsara na to, hindi ka pa naliligo.
Maligo ka na! Di ka pa nakakaligo kanina.
Na ayoko maligo, sabi ni Mami, baka malunod ako dyan. Parang ang lalim pa naman dyan.
Ano ka ba, Queenie? Hindi naman to malalim. Mababaw lang.
Huwag kang mag-alala, Queenie. Turuan ka namin kung paano lumangoy.
Oy guys, punta muna ako kay Queenie, ah. Parang ang ginaw na ginaw na.
Ang lalim kaya dyan. Tsaka kahit turuan niyo pa ako, hindi talaga ako marunong lumangoy.
Queenie, maligo ka na dun. Sayang yung bayad natin kapag hindi ka maligo.
Oo nga, Queenie. Tingnan mo, oh. Parang uulan na na malakas.
Maligo ka na kasi. Ayoko maligo, Joshua, talaga. Hindi talaga ako marunong lumangoy. Kayo na lang. Hindi na lang ako maliligo.
Eh paano yung binayad mo? Sayang yun.
Di naman sayang yung binayad ko dito ah. At saka, mayaman naman kami. Afford ko naman yung mga ganito. Ah, sige. Kami na lang maliligo, Queenie. Diyan ka lang. Panoorin mo lang kami maligo. Sige, mag-enjoy na lang kayo dyan. Sulitin nyo yung tubig.
Ay, Queenie, sakto. Naliligo sila sa pool. Tapos tayo nandito.
Bakit? Ano ba yung pinaplano mo, Joshua?
Kainin natin lahat yung mga pagkain doon habang naliligo pa sila.
Ano ka ba, Joshua? Bad yung binabalak mo. Hindi pa yan sila nakakain tapos uubusin natin?
Di naman nila malalaman. Tirahan na lang natin sila ng buto.
Ay, sige. Total, nagugutom na rin ako. Tatara!
Sige tara, uubusin namin yung mga pagkain dun.
Hoy, Queenie, pabili ako.
Hmm, bibili na naman. Alam ko, uutang ka.
Hoy, anong sinasabing uutang? May pera kaya ako?
May pera ka? Wala naman akong nakitang may pera ka dyan ah. Uutang ka talaga?
Hindi kaya. Joke. Uutang talaga ako, Queenie, kasi umalis si Mami.
Uutang ka na naman, Ibanay. Ang dami mo ng utang dito, oh. Puno na nga tong notebook ko.
Sige na, Queenie. Babayaran ko naman yan mamaya pag uwi ni Mami.
Basta mamaya ha, pag uwi ng mami mo. Pag ikaw hindi nagbayad, na ipapapulis talaga kita, lalo na yung mami mo.
Huwag mong idamay mami ko dito. Ako lang naman yung nangungutang.
Idadamay ko talaga mami mo pag hindi kayo nagbayad ng utang. Ang dami nyo na kasing utang dito, baka magalit na si mami pag nalaman niyang umutang na naman kayo.
Sige na, Queenie. Nagugutom kasi ako eh.
Sige na nga, pautangin na kita. Basta bayaran mo ha. Sige, pumili ka na dito oh.
Ang bait mo talaga, Queenie. Ito na lang water taps.
Sige, ilan ba dyan?
Um, isa, um, dalawa, um, tatlo, um, apat. Ah, lahat na lang, Queenie.
Um, ang dami naman, Ivana. Sige na nga, lahat na lang. Oh.
Salamat, Queenie. Basta ilista mo lang dyan, ha? Ay, may nakalimutan pala ako. Dagdagan ko pa ng isa, Chocomucho.
Ang dami na, Ivana. Akala ko ba yan lang?
Di ba kasi ako mabusog nito, Queenie?
Bakit yan yung mga kinakain mo, Ivana, ay nakakasira ng tiyan? Kung kumain ka kaya sa karinderya, doon ka na lang mangutang.
Favorite ko kasi itong mga ito eh. Nabubusog ako. Sige, hindi ko na lang dagdagan. Sige, aalis ako, Queenie.
Sige, basta bayaran mo, Ivana, ah.
Hindi ko to babayaran, Queenie. Sige, bye-bye.
Huy, Ivana, bayaran mo yan. Isusumbong talaga kita kay Mami.
Oh, ito yung room namin. Tara, pumasok tayo doon. Bilisan niyo, ang bagal niyo naman. Iiwan niyo yung tsinelas niyo, ha. O, ayan, ito yung room namin. Sige, matulog na kayo dyan. Doon ako.
Uy, guys.
Sobrang lamig pala dito sa room nila, Queenie. Di ko kaya. Grabe.
Bakit kaya ang sobrang lamig dito sa loob, no? Ano kaya yung nilagay?
Siguro may mga nilagay silang mga ice.
Hmm, dito ako matutulog. Oh! Pumunta na kayo dito, matulog na kayo. Bakit di kayo gumagalaw?
Kasi, Queenie, ang lamig pala ng room niyo.
May ice ba dito sa loob?
Di naman malamig ah. At saka Joshua, wala namang nilagay dito na ice.
Eh ano tong malamig, Queenie?
Ha? Di nyo alam yung aircon? Ayun yung aircon ho. Yan yung malamig.
Aircon?
Ano yung aircon?
Aircon, ayun nga yung aircon. Puntahan nyo na lang. Basta di yan ice. Aircon yan.
Aircon? Ano kaya yun? Ngayon ko lang narinig yun ah.
Tara, tingnan na lang natin.
Tara. Ang geng-geng naman nila. Hindi nila alam yung aircon. Matulog na nga ako.
Yan ba yung aircon?
Yan na nga siguro yun.
Bakit kaya yan lumalamig? Ano kaya ingredients ang nilalagay dyan?
Alam ko na. Nilagyan nila ng ice.
Siguro. Sige, i-pull mo.
Sige, para mas lalo pang lumamig. Tara, matulog na tayo.
Ay, lamig!
Ah, ah, bakit sobrang lamig na dito sa room namin? Ah, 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 sobrang lamig.